Hala, nang dahil sa prank ni Kuya Rab ay napukaw ang puso ng isang diwata na walang iba na si Joy. Naku po, grabe po talaga ang ginawang prank ni Kuya Rab sa nanay ni Joy at sa sobrang gulat nga ay napaiyak nga ito. Kaya ang ka-love team ni Joy na si Kuya David ay pinakita po talaga niya kung gaano siya kaseryoso sa diwata at may malasakit po talaga siya di lang kay Joy kundi pati na sa pamilya nito. Kasi nga nang walang tigil sa pag-iyak ang nanay ni Joy ay pinakita po talaga niya ang pag-care nito at pagrespeto at pag-comfort ng maprank ito. Kaya for sure ay sa pinakita ni Kuya David ay napukaw ang damdamin ni Joy na baka ito pa ang maging daan para ang isang Joy Diwata ay ma-in love na kay Kuya David. May video clip po akong ipapakita sa inyo mga idol kung saan ay kitang-kita po talaga ang pag-care ni Kuya David sa kanyang maging nanay soon in the future. Bago po ay shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol, panoorin nyo po.
Nanay, nay! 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 Naiyak si nanay. Pinaiyak mo, Joy. Ano ka, Joy? Ay, joke lang, nanay. Prank lang, prank lang. Umiyak si nanay, grabe. Gusto, grabe yung ano nanay, no? Hindi, grabe yung ano niya, yung talaga. Kaya niya binibigyan ng halaga yung ano. Dito tayo, eh. Dito. Mainit na. Umiyak si nanay, oh. Dito ka na, Joy, Joy, halika. Opo na, Nay. Pasensya na, Nay, ha. Prank lang po yan. Joke lang.
Ano po, sorry po kanina sa prank po <laughs> kasi namiss lang po namin si Mama kaya <laughs> pinrank. Hindi ko naman po gagawin yun kasi grabe po yung tulong po sa amin nila Kuya Rab, sa mga kalingap, sa inyo po.
Wow.
Maraming salamat po sa inyo.
Prank lang yun, Nay.
Wow, grabe ka Kuya David. Siguro nung makita ito ni Joy Diwata ay sinekreto lang niya ang kanyang pusong napukaw na kumabog ng dahil sa kare na pinakita mo sa kanyang pinakamamahal na nanay. Sana mas lalakas pa ang chemistry ng love team niyo nang dahil sa prank na ito at mas makilala pa ninyo ang bawat isa kasi malay po natin na kayo na pala ang tinadhana na magkasama in the future. At sa part ng prank naman ay di po talaga ito kayang gawin ni Joy ang iwanan ng Kalingap kasi malaki po talaga ang pinagbago sa buhay nila nang matagpuan sila nito. At wala naman pong rason si Joy na iwan ito kasi masaya siya dito at especially tinuturing na niya ito na kapamilya.
Kasi nga may kasabihan ng Kalingap na one Kalingap, one family, kaya wala po talagang iwanan, kaya si nanay ay napaiyak po talaga sa gulat. Ano po masasabi nyo patungkol dito, mga idol? Mag-comment lang po kayo sa comment section at pag-usapan po natin yan. Dito muna lang po tayo, Kuya Dambo nga po pala, Bisayang Reactor. Hanggang sa muli, maraming salamat po.